Paano ba nabubuo ang General Appropriations Act? Ako po si Mikaela Angela Bitoon Suansing ng Unang Distrito ng Nueva Ecija, ang inyo pong chairperson ng Committee on Appropriations. Sa unang bahagi ng taon, ang ehekutibo o ang executive branch ng ating gobyerno na pinamumunuan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay bumubuo ng kanilang panukalang budget para sa susunod na taon. Sa kasong ito, para sa fiscal year two thousand twenty-six. Ang budget na ito ay nakaayon sa mga prioridad na programa at proyekto ng Administrasyong Marcos. Ang panukalang budget na to ay yung tinatawag nating
Budget of Expenditures and Sources of Financing at National Expenditure Program.
Itong National Expenditure Program ay itinurn over ng Executive Branch sa Legislative Branch para sa deliberasyon. At yun nga yung nangyari, August thirteen, kung saan formal na na itinurn over ng Department of Budget and Management ang National Expenditure Program para sa taong two thousand twenty-six sa Kongreso. So ngayon na naibigay na ng Executive Branch sa Kongreso ang National Expenditure Program, ano na ang mga susunod na hakbang? Una, gagawa tayo mula sa N E P noong tinatawag natin na General Appropriations Bill o yung G A B. At itong G A B na ito ang isasalang natin sa Committee on Appropriations at sa plenaryo ng Kongreso para sa deliberasyon. Ngayon na nandyan na ang General Appropriations Bill, ay pwede na magsimula ang Committee on Appropriations ng committee hearings o yung deliberasyon na ating gin-, isinasagawa sa ating komite. Sa committee hearings na ito, atin pong iniimbitahan ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, mga secretaries at mga undersecretaries, para ilatag at idepensa ang kanilang panukalang budget para sa susunod na taon. Dito rin nagkakaroon ng pagkakataon ang ating mga kasama sa Kongreso na himayin ang kanilang panukalang budget. Dito na yung nangyayari na ating tinatawag na interpellation, kung saan pwede nang questionin ng mga kongresista yung panukalang budget ng isang ahensya. Pag natapos na lahat ng mga hearing ng mga ahensya sa Committee on Appropriations, tulad ng ibang mga panukalang batas, ay iaakyat na po natin ito sa plenaryo. Kapag naiakyat na sa plenaryo ng Kongreso ang General Appropriations Bill, magkakaroon ng second round of deliberations. Sa pagkakataong ito, ang magdidepensa sa budget, ng panukalang budget ng iba't ibang mga ahensya ay ang chairperson at mga vice chairpersons ng Committee on Appropriations. Bakit? Sapagkat ang porma ng G A B na nakalatag sa plenaryo ng Kongreso ay produkto ng higit isang buwang deliberasyon ng Committee on Appropriations kasama ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno at ang ating mga kasama sa Kongreso. Itong deliberasyon na to ay yung tinatawag natin na period of sponsorship and debate.
Kapag tapos na yung deliberasyon sa lahat ng mga ahensya, isasara na natin yung period of sponsorship and debate at pagkatapos nun, pupunta tayo sa period of amendments at pagkatapos din nun, aaprubahan na natin sa ikalawang pagbasa yung G A B. At pagkatapos nun, aaprubahan na natin sa ikatlo at huling pagbasa yung General Appropriations Bill. Itong version na ito ng General Appropriations Bill na inaprubahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang siyang itatransmit natin ng opisyal sa Senado. Kapag natapos na ng Senado ang deliberasyon at naipasa na nila ang kanilang version ng G A B sa ikatlo at huling pagbasa, pwede nang mai-convene ang Bicameral Conference Committee o ang tinatawag na BICAM. The Bicameral Conference Committee will then conduct deliberations on the disagreeing provisions between the House version and the Senate version of the General Appropriations Bill. And after such deliberations, the BICAM will come up with a Bicameral Conference Committee report. Itong Bicameral Conference Committee report na ito ay ibabalik sa parehong House of Representatives at sa Senado para aprubahan ng parehong kapulungan. This ratified version of the General Appropriations Bill is then officially sent to President Bongbong Marcos for his review. At kapag ito po ay naaprubahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ito po ay lalagdaan niya at ang General Appropriations Bill ay ngayon magiging General Appropriations Act. In line with the directive of Speaker Martin Romualdez for a more open, transparent budget process that is people-centered and responsive to the needs of the Filipino people, the House Committee on Appropriations will implement several reforms in the budget process. Una, i-abolish na po natin ang small committee. Pangalawa, atin na pong bubuksan ang Bicameral Conference Committee o yung tinatawag na BICAM. At ikatlo, mas magiging aktibo na po ang partisipasyon ng mga civil society organizations sa budget process. Muli, ito po si Congresswoman Micaela Angela B. Suansing, ang inyong chairperson ng Committee on Appropriations. Magsisimula na po sa Lunes, August eighteen, ang mga deliberasyon dito sa Kongreso patungkol sa budget. Mapapanood niyo po ito sa official Facebook at YouTube accounts ng House of Representatives.